Isang basic na pag-trouble, no? Dahil isa sa aking follower ay nagtanong. Ang video na ito ay hindi para sa mga professional na electrician o baguhang electrician dahil alam naman na nila ito. Ang tanong niya ay patungkol sa switch, kung paano daw ba makukonfirm kung sira na ito. Sa simpleng tanong ay huwag nating ipagdamot. Siyempre, normal lang kapag wala tayong idea ay lalaro-laruin natin ang switch at bibili tayo ng bulb at magpapalit tayo. At kapag hindi gumana, doon na tayo magdududa na iisipin natin baka sa wiring natin at doon na tayo maghahanap ng electrician, no? Kaya mahalaga, meron din tayong test light, no? Mura lang naman ito. Sa ganitong paraan natin siya makukonfirm na sira na. Meron niyang butas, no, sa taas baba. Itutusok natin ang ating test light. At kapag umilaw yan na naka-switch on at meron tayong bulb na nakakabit, one hundred percent sira yan. Kaya huwag ka nang mangamba o mag-isip ng kung ano-ano na baka kung ano pang problema, no, sa wiring mo. Kung wala kang test light at wala ka rin naman mahiraman, pwede kang gumamit ng wire, ano, stranded, balatan mo lang ng sobrang iksi sa dulo. Tapos uh, i-jumper mo sa may butas. So bali yan, ganyan lang ang pag-confirm.